At so yun, good morning mga boss. So yan, habang nagkakape tayo at syempre happy Thursday morning sa ating lahat, ay gagawa tayo ng munting tutorial video para sa inyo mga bossing. Syempre about pa rin sa layout. So bali, nagawa ko na yung video na to dati, before, at English na naman yun mga bossing. Syempre, gagawa ulit tayo ng video para sa mga hindi pa nakakapanood. So para malaman nyo kung ano-ano nga ba yung dapat gawin, lalong-lalo na pagdating sa mga layout at doon sa may mga muhon na lote. So tara mga boss, umpisa na natin to. At so yun mga boss, ito nga pala yung update natin ng site. So bali nasa bakod pa rin yung ginagawa natin, ano. So as you can see, ongoing yung ating CHB laying na tayo. Natapos na natin buhusan lahat ng pundasyon ng poste at saka yung ating mga wall footings and then yung ating mga tie beams. And then sa episode naman natin na to, ito mga boss, may papakita ako sa inyo, may share lang ako sa inyo pagdating sa layout. So dito, napapansin ninyo, meron tayo ditong muhon. Ayan, tanggalin natin yung damo. Bali yung diskarte na to mga bossing, itong share ko sa inyo ay kapag meron tayong mga open lot na muhon, na lote. Tapos yung ating lote, wala pa tayong katabi. So ito yung diskarte na gagawin ninyo. So ito, may makikita kayo dito sa batterboard natin, may tatlong pako. Okay, so ito yung 3 adjustment na nagawan ko na ng tutorial video before, and then ipapakita ko ulit sa inyo. So itong unang pako na to, ito yung ating finish works, okay? So ibig sabihin, ito yung linyada na galing sa muhon na hinati natin, na ibig sabihin hanggang dito lang yung trabaho natin. Ito yung linya niya na hindi tayo pwedeng lumampas dyan dahil magkakaroon tayo ng problema once na tayo ay mag-over ng gawa natin dun sa muhon. Sumobra tayo sa kalahati or matabunan natin yung buong muhon. So kami, ang ginagawa ko mga boss, galing sa kalahati ng muhon, pumapasok pa ako ng 1 inch para masigurado ko na wala kaming magiging problema. Okay, so itong linya na to, ito yung finish works natin. Ito ay linya ng palitada. Tandaan nyo mabuti mga bossing, plastering. Okay, next naman, meron tayong pangalawang pako. So itong pangalawang pako na to, ipinasok ko ulit yan ng another 1 inch. So bakit 1 inch? Itong pakong pangalawa na to, ito na yung magiging linya ng mga CHB natin at ng mga poste, kung yung mga poste natin ay naka-plus lang or nakapantay sa CHB natin. Ito na yung magiging linyada nila. So ipinasok lang natin doon sa finish line natin, ipinasok natin ulit ng 1 inch para sa plastering. So dahil actually ang kapal or thickness ng standard na plastering natin is 3/4 lang. So kaya ginagawa namin na 1 inch. Siyempre, hindi natin minsan na perfect yung asintada natin. Minsan may humahapay. So kaya naman, binigyan natin ng 1 inch na allowance para makasigurado tayo na kung meron mang humapay dyan, ay may sapat or sapat pa rin yung ating clearance ng palitada. Once na humapay yung hollow blocks natin palabas ng konti, May sapat pa rin tayong clearance. Okay? So last na pako natin. Ito na, yung pako natin, medyo napapansin nyo, malayo ang agwat nila. So bali galing naman dito sa buhos at sa linya ng asintada, ipinasok naman ulit natin yan ng another 4 cm. So 4 cm, bakit saan nanggaling yung 4 cm na yon? Ito mga boss ay linyada ng bakal. Okay? So dito natin ililinya yung mga bakal natin. So bakit 4 cm? Dahil 4 cm yung concrete cover natin para dun sa ating mga poste. Okay, ito yung pagitan or distansya ng ating buhos at bakal. Okay, ito yung dimension ng poste na buhos na. Ito naman yung sa linya at dimension ng ating mga bakal pa lang. And then, itong 4 cm na to, ito lang yung standard na ginagawa natin concrete cover dun sa ating mga columns. Kung as per plan naman, halimbawa, syempre kung may plano naman kayo, nakalagay naman doon sa ating plano kung ilan yung concrete cover na nakalagay dyan, makikita nyo naman, mababasa nyo sa ating mga general notes, babasahin nyo na lang, tingnan nyo na lang. So kung wala kayong mabasa, ilagay nyo na lang sa 4 cm dahil 4 cm or 40 mm yung nire-required na concrete cover sa ating mga columns. Okay, so ito yung ating tatlong linyada. O, so yan, maiintindihan nyo na siguro yan. So panoodin nyo lang mabuti, intindihin nyo. Unang pako, ito na yung ating finish. Ito yung ating hangganan. Pumasok tayo ng 1 inch para sa palitada. Ito naman yung magiging linya ng ating asintada at ng ating mga buhos. And then pumasok lang tayo ng 4 cm or depende as per plan sa ating mga plano kung gaano kalaki yung concrete cover na gagawin natin. Pumasok lang tayo ng 4 cm at gaya na sabi ko, depende sa nakalagay sa ating plano na magiging linya ng ating mga bakal. So ayan mga bossing, yung ating simple tips about sa layout. So itong mga ganitong tips, gaya ng sabi ko, ay nangyayari lamang kapag meron kayong mga open lot na may mga muhon. So pero kung ang inyo namang gagawin ay halimbawa nasa mga subdivision kayo, meron kayong wall to wall, hindi nyo na kailangan mag-adjust ng tatlo. Dalawa lang kayo, bakal at saka asintada. Okay, linya ng poste. Kasi kung halimbawa wall to wall magkadikit na, hindi nyo na kailangan mag-adjust ng tatlo pag wall to wall yung ating inile-layout. Okay, so ito ay para lamang dito sa mga open lot na may mga muhon. O, so yun yung ating simple tips mga bossing. Siyempre, ano pang ginagawa nyo? Kung kayo may natutunan, subscribe at i-follow nyo na si JULYEMZ.